Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eighteen ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Jose ng Cupertino. Kamusta? Si San Jose ng Cupertino ay isang santong Italiano mula sa orden ng mga Pransiskanong Konbentual, na kilala rin bilang mga Pransiskano. Kilala siya sa kanyang mga mistikong ekstasya at sa kanyang kakayahang lumutang sa ere, kaya tinagurian siyang San Jose na lumilipad. Ipinanganak sa isang mahirap na pamilya sa Italia, si Jose ng Cupertino ay nagpakita ng limitadong talino noong kanyang kabataan, ngunit nagtiyaga siya sa kanyang pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Ah, dahil sa kanyang mga kakulangan sa intelektual, ilang beses siyang tinanggihan ng mga relihiyosong orden. Gayunpaman, matapos ang maraming pagtatangka, sa wakas ay tinanggap siya ng mga Pransiskanong Conventual. Sa kanyang buhay bilang relihiyoso, namuhay siya ng simple at nagkaroon ng malalim na mistikong ugnayan sa Diyos. Nakilala siya dahil sa kanyang mga espiritual na ekstasya at mga pagkakataong lumulutang siya sa ere, bunga ng kanyang labis na pagmamahal at debosyon sa Diyos. Narito ang isang panalangin kay San Jose ng Cupertino. San Jose ng Cupertino, ikaw na pinagpala ng kakayahang lumutang at nagpamalas ng malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Mapagpakumbaba kaming nananalangin na ikaw ay mamagitan para sa amin. Tulungan mo kaming itaas ang aming mga puso at isipan patungo sa Diyos. Magtiyaga sa panalangin at magpatuloy sa paghahanap ng kabanalan. San Jose, huwaran ng kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Tulungan mo kaming matagpuan ang kapayapaan at kapanatagan sa aming pang-araw-araw na buhay. Mamamagtant ka sa Diyos para sa aming mga natatanging intensyon. Banggitin ang inyong mga intensyon. San Jose ng Cupertino, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.